Ayan guys, ayan yung dalawang ano natin, batch ng sisiw. Doon sa dalawa nating inahin. Kita yung mga kulay yan. Mga talisain. So ayan, ilalagay na po sila natin dito sa ginawa nating mini kulungan. Ayan, ginawa ko, nilagyan ko yung sahig na linoleum tapos garden soil. Para pag ano, may makakaykay sila, tapos papalitan natin yung patuka. Ayan. So yung ginawa natin eh, isang simpleng kulungan lang po yan. So ngayon ay atin na silang ilalagay dyan sa kulungan. So una muna natin itong mga kuya. Sayang, 5 piraso sana to, 2 pula sana na ganito. Kaso magkaibang talisain to, mana to sa tatay. Talisain yung ano, yung sunog. So alanganin na kasi sila rito eh. Maganda pa naman ang sukat. So ayan. Lagay na natin sila dyan. Pasok na dyan sa loob kasi. O kaya, ito pinakamalaki sa kanila eh. Pasok. Ayan, ayan sila. Ayan, presko sila dyan kasi talusan yung screen. Yung sinasabi na hindi mo naman kailangan ng malaking kulungan, basta marunong ka lang paano dumiskarte. <laughs> Pag palaki, hindi rin natin yung kailangan gamitan ng ilaw. Ayan po sila guys. Ayan o, ito sila.
So, ayan guys, ayan na sila lahat. Harang muna natin ito kasi hindi ko pa nalalagawa ng pinakalak. Ika at baka mamaya ay ma-sniperan ka ng pusa. Ayan na sila guys, oh. Ayan nila, oh. Ayan sila. Ay, hindi sila mababagsot dyan sa pag-ano nila, maluwag. So, kailangan lang natin yan. Meron sila steady na tubig. So, lalagyan natin sila. At saka i-ano natin ang vitamins para mas sumigla sila. So, ayan po. Sana gustuhan nyo at sana mga magsilaki ng magaganda yung ating mga sisiw na yan. At maraming salamat po. Thank you guys for watching. Pag ano po pala, update update ko kayo dyan sa kanilang paglaki.